Para sa inyo, ano ang pinakamasayang part ng Pasko? Para sa akin, isa sa pinakamasayang part yung pagbibigay sa kapwa, lalo na sa mga kapuspalad at maging blessing tayo para sa kanila. Alam niyo, a few years ago, may ginawa kaming project sa church namin. Ang tawag namin ay Bless a Child. Gusto lang namin pagpalain yung mga bata sa community namin. Kasi nalaman namin na marami sa nag-a-attend sa church ay galing sa barangay kung saan maraming mahihirap. At karamihan sa mga bata doon ay hindi talaga nagsiselebrate ang Pasko. Kasi kulang ang kita ng mga magulang nila para mag-celebrate. Yung ilan sa amin, nag-decide na maging blessing sa kanila. Nagplano kami ng Christmas party para sa mga bata. May games, may kainan, at ang highlight ng event ay yung pagbibigay ng mga regalo. At ang regalo na binigay namin ay hindi laruan na madaling masira, kundi mga damit. Ibig sabihin, inalam namin ang sukat ng damit ng bawat bata, namili kami ng maramihan, at isa-isa namin binalot. Ay, ay, ang saya ng mga bata dahil meron na silang bagong damit. Para sa mga nanay, nagbigay din kami ng grocery bags na pang Noche Buena nila. May pang spaghetti, may pang salad para sa Pasko. Ay, nakakatuwa dahil na-appreciate nila ng husto. Noong unang taon, may mga fifty na bata ang niregaluhan namin. After a year, naging higit na sa one hundred. Then every year, dumadami na sila. Naging one fifty, two hundred, two fifty, three hundred, no? At on the tenth year, may five hundred ng mga bata. At mahigit na mga two hundred ng mga nanay ang nabiyayaan. Yung party, ginawa namin sa isang covered basketball court. Lahat tayo ay may kakayanan na maging blessing sa iba. Hindi naman kinakailangan umaapaw ang yaman para magbigay. Ang kailangan lang ay mapagmahal na puso at uh, bukas sa palad, na handang mag-share ng kahit anong meron tayo. Na alam naman natin na galing din naman sa Panginoon. At alam nyo kung, kung gaano tayo ka-generous sa magbigay sa ating kapwa, ganun din magiging generous sa atin ng Panginoon. Kung gaano tayo mag-bless ang iba, ganun din tayo i-bless si Lord. Para mas marami pa tayong lalo mapagpala. Ang sabi nga ni Jesus sa Gospel according to Luke na isang mahalagang prinsipyo sa pagbibigay. Give, and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. For with the measure you use it, it will be measured back to you. Pray tayo.
Lord, turuan mo kami na maging bukas palad, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Salamat sa mga blessing na binibigay mo sa akin araw-araw. Nawa ay magamit ko ang mga pagpapala na binibigay mo para maging pagpapala din sa aming kapwa, lalo na sa mga kapuspalad. Ito po ang aming dalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.